Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now welcome po mga kapatid sa ating devotional Bible study, Day seventeen na po tayo. At yung teksto ngayon na ating tatalakayin pag-uusapan ay nandito po sa Daniel three, dose hanggang trese. Basahin po natin. Hindi po sumusunod sa utos ninyo sina Shadrach, Meshach at Abednego, ang mga Hudyong inilagay ninyo bilang mga tagapamahala sa Babylonia. Hindi po sila naglilingkod sa inyong Diyos ni sumasamba sa ipinagawa ninyong rebultong ginto. Nagalit si Haring Nebuchadnezzar nang marinig ito at ipinatawag niya ang tatlong lalaki. Now, ang ating topic na pag-uusapan ngayon, kapangyarihan sa presensya ng Diyos. Paano natin maranasan ang kapangyarihan sa presensya ng Diyos? Mayroon pong tatlong katotohanan na pag-uusapan natin. Ang una, kapag tayo ay manindigan sa katotohanan. Dito po mga kapatid sa Daniel three, mayroong tatlong mga Israelitang tapat sa kanilang tungkulin sa Diyos at tunay na nanindigan sa katotohanan tungkol sa tunay na Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Sila po ay sina Shadrach, Meshach at Abednego. So ano po ang kanilang tungkulin sa hari? Sila po ang napili ng hari upang maglingkod sa palasyo, kasama na dito si Daniel. Basahin po natin ang Daniel chapter two, verse forty-nine. Moreover, at Daniel's request, the king appointed Shadrach, Meshach, at Abednego administrators over the province of Babylon, while Daniel himself remained at the royal court. Makita po natin na sila po ay tagapangasiwa, administrators over the province of Babylon. Now, mga kapatid, nasubok po ang pananampalataya nila Shadrach, Meshach at Abednego. Bakit? Dahil si Haring Nebuchadnezzar ay nagpagawa po ng rebultong ginto na dalawampu't pitong metro ang taas at may tatlong metro naman ang lapad. Ipinatayo niya ito sa kapatagan ng Dura sa lalawigan ng Babylonia. Ngayon, ipinag-utos ng hari sa lahat ng kanyang kinasasakupan na lumuhod at sumamba ang lahat sa ipinagawang rebulto ng hari sa sandaling tumunog na ang lahat ng instrumento. Mababasa natin yan sa verse four and five. At yun na nga, tumunog na ang lahat ng instrumento.
Ngunit sila Shadrach, Meshach at Abednego ay hindi lumuhod at sumamba sa rebulto. Galit na galit ang hari, kaya ipinatapon sila sa naglalagablab na pugon. Ngunit laking gulat ng hari sapagkat hindi nasunog ang tatlo, bagkus ay naging apat pa sila sa pugon. Bakit? Sapagkat iyon ay ang presensya ng Diyos. Basahin po natin sa Daniel three, twenty-four hanggang twenty-five. Nagtaka at biglang napatindig si Haring Nebuchadnezzar at itinanong sa kanyang mga tagapayo, hindi ba tatlo lamang ang inihagis sa apoy? Opo, kamahalan, sagot nila. Bakit apat ang nakikita kong walang gapos at naglalakad sa gitna ng apoy nang hindi nasusunog? At ang tingin ko sa ikaapat ay parang anak ng mga Diyos. Now mga kapatid, ang pagliligtas ng Diyos ay naaayon sa kanyang kalooban at layunin. Hindi man tayo nasa pangyayari o karanasan nila Shadrach, Meshach at Abednego. Ngunit pwede nating tularan ang kanilang paninindigan sa katotohanan. Hindi sila natakot at hindi nila ipinagpalit sa trabaho ang kanilang pananampalataya sa tunay na Diyos. At nakita nila ang power sa presensya ng Diyos. Hindi sila pinabayaan ng Diyos. Kaya mga kapatid, there is power in God's presence. Saan ka man nagtatrabaho, nakapunta ka man sa mga panggigipit, pamimilit, pananakot, manindigan pa rin tayo sa ating pananampalataya. Dahil alam kong may paraan ng Diyos kung paano niya tayo itataas. So paano natin maranasan ang kapangyarihan sa presensya ng Diyos? Una, kapag tayo ay manindigan sa katotohanan. Pangalawa, kapag hindi natin ikinakahiya ang ating katayuan sa Diyos. Ano ang katayuan natin sa Diyos? Anak na tayo ng Diyos. Mananampalataya na tayo. Followers na tayo. Pinawalang sala na tayo mga kapatid. Kaya hindi na dapat natin itong ikahiya. Hindi na dapat itago. Kung kinakailangang malaman ng lahat, hindi natin ito ikahiya. Sila Shadrach, Meshach at Abednego mga kapatid, ay hindi nila ikinahiya ang kanilang katayuan kung sino sila. Lantad rin ang kanilang pananampalataya. So paano nila naranasan yung kapangyarihan sa presensya ng Diyos? Hindi po sila pinabayaan ng Diyos. At nakita ng lahat, pati ang hari, ang pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay. At dito nga, itinaas pa sila sa trabaho nila sa palasyo. Basahin po natin sa Daniel three, twenty-seven hanggang twenty-nine. At lumapit sa kanila ang lahat ng mga pinuno ng kaharian. Kasi gulat na gulat sila eh.
Tiningnan silang mabuti ng mga ito, ngunit wala man lamang nakitang bakas ng apoy sa katawan ng tatlo. Hindi nasunog ni bahagya man ang kanilang buhok at ang kanilang kasuotan. Hindi rin sila nag-amoy usok. Verse twenty-eight, dahil dito sinabi ng hari, so ibig sabihin napatunayan talaga nila na totoo ang Diyos nila Shadrach, Meshach at Abednego. Anong sabi ng hari? Purihin ang Diyos ni na Shadrach, Meshach at Abednego. Isinugo niya ang kanyang anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito, naganap na sumampalataya sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Verse twenty-nine, kaya ipinag-utos ko, sino man mula sa alinmang lahi, bansa o wika na magsasalita laban sa Diyos ni na Shadrach, Meshach at Abednego ay papatayin at ang kanilang bahay ay wawasakin. Walang ibang Diyos na makapagliligtas sa tao tulad ng ginawa ng kanilang Diyos. Kaya mga kapatid, makikita po natin ang pagkilos ng Diyos sa buhay nila. Ikaw lang ba ang Kristiyano o follower ni Jesus sa trabaho mo? Sa school mo? Sa pamilya mo? Madalas ka bang pinipersecute ng mga kaibigan mo, magulang mo, asawa mo, dahil sa iyong paglilingkod sa Diyos? Huwag mo itong ikahiya. There is power in God's presence. Makikita rin nila balang araw ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Mapapatunayan din nilang buhay at totoong Diyos ang ating pinaglilingkuran. Paano natin maranasan ang kapangyarihan sa presensya ng Diyos? Kapag hindi natin ikinahiya ang ating katayuan sa Diyos. Pangatlo, kapag malakas ang ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Now, sila Shadrach, Meshach at Abednego ay napakalakas ng kanilang paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Kung iisipin mga kapatid, mula sila sa kanilang bayan sa Kanaan, winasak ang kanilang lungsod at templo. Inalipin sila ng Babylonia sa loob ng seventy years. Ngunit mapalad sila at nabigyan sila ng magandang trabaho sa palasyo kasama si Daniel. Dahil sa kanilang paniniwala at pagtitiwala sa Diyos, hindi sila nanghinayang kung alisin man sila sa trabaho, kung magalit man sa kanila ang hari, dahil sa hindi nila pagsunod sa utos na sambahin ang rebulto na ipinagawa ng hari. At nangyari na nga, galit na galit sa kanila ang hari at kailangan silang parusahan ng kamatayan. Pero anong sabi nila? Iligtas o hindi man kami iligtas ng Diyos, hindi pa rin kami sasamba sa rebulto na ipinagawa ng hari. Meaning, tanggap na nila na sila ay hahatulan ng kamatayan. Basahin natin sa Daniel three, labing-siyam hanggang nineteen. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. O, nakapagdesisyon na.
Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa naglalagablab na pugon at mula sa inyong kapangyarihan. Verse eighteen. Kung hindi man niya kami iligtas, hindi pa rin kami maglilingkod sa inyong mga Diyos ni sasamba sa rebultong ginto na ipinagawa ninyo. Namula ang mukha ni Haring Nebuchadnezzar sa tindi ng galit kina Shadrach, Meshach at Abednego. Kaya inuutos niyang painitin pa ng pitong ulit ang pugon. Kaya inihagis nga sila. Pero takang-taka po ang hari, mga kapatid, sapagkat hindi sila nasunog. Basahin natin sa verse twenty-six sa Daniel three. Lumapit si Haring Nebuchadnezzar sa may bunganga ng pugon. Sinabi niya, lumabas kayo riyan at halika kayo rito, Shadrach, Meshach at Abednego, mga lingkod ng kataas-taasang Diyos. Lumabas nga silang tatlo mula sa pugon. O di napatunayan po na totoo ang Diyos nila Shadrach, Meshach at Abednego. Makita po natin, mga kapatid, na matindi po ang paniniwala at pagtitiwala ng tatlo. Kaya mga kapatid, natatakot ka bang mawala ng grades? Mawala ng points? Mawala ng tiwala ang boss mo? Natatakot ka bang mawala ng minamahal? Mawala ng customer? Mabawasan ang budget? Gumastos ng pamasahe para lang sumamba sa Diyos? Natatakot ka bang mag-tithes? Natatakot ka bang kaltasan ang sahod mo? Natatakot ka bang mawala ng promotion? There is power in God's presence. Lakasan natin ang ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos na kaya niya tayong bigyan ng higit pa sa ating mga iniisip. Paano po natin maranasan ang kapangyarihan sa presensya ng Diyos? Kapag malakas ang ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Para po sa aking iiwan ng konklusyon, mga kapatid, anong klaseng rebulto ang nandyan sa buhay mo ngayon? Pinipiga ka ba nito? May pressure ba? May pananakot ba? May panghihinayang ba sa oportunidad? Malaking hadlang ba ito sa paglilingkod? Kailangan ka bang mamili kung sino ang susundin mo? But, tularan natin ang buhay nila Shadrach, Meshach at Abednego. Nanindigan sa katotohanan at tunay ang katapatan sa Diyos. Dahil dito ay nakita at napatunayan nila ang power sa presensya ni Lord, maging ang hari at sa lahat ng leader ng bawat lalawigan. Para po sa ating review, kapangyarihan sa presensya ng Diyos. Paano natin maranasan ang kapangyarihan sa presensya ng Diyos?
May tatlong katotohanan. Ang una, kapag tayo ay manindigan sa katotohanan. Pangalawa, kapag hindi natin ikinakahiya ang ating katayuan sa Diyos. At pangatlo, kapag malakas ang ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.